Doc, kumakain na yung anak ko.
O, dito ka. Ano nang mga kinakain niya?
Kumakain na din po siya ng gulay tsaka isda, Doc.
Oh.
Tsaka kanin.
Oh, kita mo? O, hindi pa kita.
Ginutom ko siya, Doc, eh.
Oh, di ba? Sabi sa'yo, kung hindi pa kita sasampalin, hindi mo pa matutunan pakainin yung anak mo.
<laughs>
Kumakain ka na.
O, nakalahati niya, Doc, oh.
Ha? Oh, dati hindi kumakain ito ng gulay. Puro dede lang. Dahil sabi nito, ayaw daw ng gulay. Eh paano naman kasi, ang bata, mautak yan, opo. Siyempre, ba't siyang ngunguya at magpapagod kung pwede naman siyang uminom lang at mabusog? Kaya ito, pinagalitan ko talaga to, pagkatagal-tagal, no? Uminit ang ulo ko, nag-high blood ako, hindi ko naman masampal eh. Pero, buti naman, sumunod siya, no? Kasi sabi ko, i-reverse. Pakainin mo muna, pag nakaramdam ng gutom, bago milk. So, na-reverse namin, nakaramdam ng gutom, yun, kumain. Tapos, nag-milk. Ha? So, kayo mga mamshis dyan, ha? Sundin nyo siya at sundin nyo ako. Bubugbugin ko kayo lahat dyan, ha? So, yung sinasabi nila na walang ganang kumain ng isang bata, ay, hindi po totoo yan. Ang batang walang gana ay may sakit. Pero pag walang sakit yan, nagkakataon lang na tuwing oras na ng kainan, ay busog na sila. Ba't pa sila kakain? Okay? So, yan, no? Oh. Kaaway ko to lagi eh. Makulit to, makulit tong mama na to. Ha? Pero ngayon, happy na siya at kumakain. Okay?